So may bandwagon ngayon ng showbiz breakup. <chuckles> Tapos parang isa kayo sa matatagal na eh, di ba? Na ano. So, ah, ano yung secret ng strong relationship niyo?
Sikreto sa isang relasyon ko paano nagtatagal.
Ah,
Ilang beses ko na siya, sa totoo lang, ilang beses ko na siyang sinasabi, respeto. <clears throat> Respeto uh, sa desisyon niyo sa isa't isa. Pero ang pinaka, bukod doon, total naman lagi na yung sagot ko namin. Siguro yung plano niyo sa buhay. Ano yung future niyo? Kasi once na pinag-uusapan niyo yung future niyo, doon mo makikita ang seryoso yung partner niyo. Hindi yung sa ngayon lang. Okay tayo, hindi naman. Blah, blah, blah. So, isa na yun, dapat may plano kayo sa negosyo, sa future niyo, sa bahay, sa kasal. Uh, alam mo na, yun, yun. Hindi, di ba? Kasi nga, kung hindi niyo pinag-uusapan yung mga bagay na para sa future niyo, wala. Siguro, hiwalay din kayo.
Dapat nag-grow kayo together. Sinusuportahan niyo yung isa't isa sa pangarap niya. Hayaan mo siyang lumipad din at ikaw din. Huwag niyong ikukulong yung isa't isa. So, partner talaga dapat.
So, kanina nyo, kanina nyo pa nababanggit yung future, so may future na ba?
Hindi mama. <laughs> Meron future naman talaga, syempre.
Napag-usa may napag-uusapan na ba?
Po?
Napag-uusapan na ba ang kasal?
Pinag-uusapan naman syempre, pero nandun pa kami sa, andito pa yung negosyo, nagtatrabaho pa kami, pwede pa, marami pa tayong responsibilidad sa mga family natin, di ba?
Hmm.
Na sa sarili din natin, marami pa kaming gustong gawin din. Pero, madali na yung kasi, lalo na kung sobrang stable niyo na talaga, di ba, bakit hindi?
<chuckles> Thank you, thank you.
Thank you. <laughs>